Ayan, welcome guys sa Teacher's Diary at araw na naman ng Martes. Mga 10:30 ng umaga yan guys, lumabas muna ako ng school campus. Schedule ko kasi ngayong araw na pumunta sa munisipyo. Bago nga pala ako lumabas dyan guys, ay gumawa muna ako ng locator slip. Ganun naman talaga sa lahat ng agency, di ba? Nalalabas ka sa oras ng trabaho ay kinakailangan mo munang mag-secure ng locator slip or kinakailangan mong mag-logbook. At nang dumating na nga ako sa main gate ng aming school ay bumaba muna ako ng sasakyan ko para mag-logbook. At pagkagaling ko nga sa guardhouse guys, ako na rin ang nagbukas ng main gate namin dahil yung guard namin may inaasikaso. At ayan, nakita ninyo bumaba na naman ako ng sasakyan ko para isara yung gate. Talaga nakasara kasi lahat guys yung gate namin sa oras ng klase. Bali malapit lang pala guys yung munisipyo dito sa school namin. Around 5 minutes lang ay nasa munisipyo na ako. Walking distance lang nga talaga kaya kayang-kaya rin lakarin. Dito nga guys ay naghanap ako kung saan natin pwedeng ipark yung sasakyan natin. At dito nakahanap na ako na pwede natin maparkan at kinuha ko na rin yung camera dito guys. Iniiwasan ko kasi talagang mag-iwan ng camera sa sasakyan kapag umaalis ako. At ito nga ang parking area ng munisipyo dito sa amin sa Nara. Napakaraming sasakyan dahil maraming nagtatransact dyan ngayong araw. Bali ang pakay ko pala dyan guys sa munisipyo ay tatakan yung mga sobre na gagamitin ng mga kandidata namin sa school. Meron kasi kaming popularity contest sa mga susunod na buwan. Dahil approve na rin ang permit ng school namin dyan, dumiretso na nga ako sa treasurer's office. Bali sa kabilang entrance pala ako ng munisipyo dumaan guys kasi sa kabila mayroon din namang entrance. At ito nga ang pinaka-waiting area namin dito. Hindi na nga pala ako naghintay dyan sa lobby guys, kaya dumiretso na ako sa pinaka-office na pupuntahan ko. At pagkapasok ko nga pala dyan guys sa office, medyo nahiya ako, ang daming tao. Pinagtitinginan ako, may dala akong camera, kaya pinatay ko muna yung camera. Bago pala ako pumasok sa office na yan at umupo, nagtanong muna ako sa guard. Ganyan naman talaga kapag pupunta tayo sa isang opisina o sa isang establishment, kung hindi natin alam kung ano ang unang proseso, nandyan ang masisipag at magigiliw nating mga guard. Kaya shoutout sa lahat ng masisipag na mga guard. Si Ma'am pala na nasa likod ko, siya ang nag-assist sa akin. Dahil sa busy nga sila sa araw na yan, ako na rin yung nagtatak ng mga sobre. Bali nasa 100 piraso pala yung tinatakan natin dyan guys. Dyan pala ako pinaupo ni ma'am sa table malapit sa pintuan, kaya ilang beses ako napagkamalang empleyado ng munisipyo. Sa tuwing may lalapit sa akin na magpapa-assist, itinuturo ko naman si ma'am sa likod. At ayan, natapos ko na nga tatakan lahat ng sobre. Iniabot ko na nga kila ma'am yung sobre dahil sa signan pa nila. At ayan, natapos na nga yung transaction natin kaya papalabas na ako ngayon ng munisipyo. Dito nga ay may inabutan akong empleyado ng munisipyo na naghahanap ng tricycle para makasakay si nanay. Salamat nga pala sa mga katulad nyo at shoutout sa inyong lahat. Nandito na nga pala uli ako sa parking area ng munisipyo at kung makikita ninyo yung kulay pulang tricycle na yan, ayan ang service natin. Bago nga pala ako bumalik sa school dyan guys, ay dumaan muna ako sa karinderya dahil tanghali na. Bumili muna ako ng ulam at naabutan ko doon yung may-ari ng karinderya na kakilala ko. Tinanong ko nagba-vlog ako ngayon dahil napapanood niya daw ako. At ito nga guys, pagbalik ko ng school, hindi pa ako nakakababa ng sasakyan, ay sinalubong kaagad ako ni Angela, ang estudyante ni Ma'am Carmela. Mayroon daw may birthday sa kanila kaya hinatira niya ako ng pagkain. Bale isang fried chicken, spaghetti, at isang orange juice dahil hindi nga pala ako guys nagsosoft drinks. Kaya shoutout sa my birthday sa araw na yan. Hanggang dito na lang pala muna guys. Salamat sa panunood.